SRMG NAS. Natin yung National Grievance, si SRGB Mian. Ang ating Marshal General, si PCJ Scar. Ang ating National Grievance, malakas na Suprema, walang iba kasi PCJS Rose. Ganun din sa kanyang kaliwa, ang ating National Grievance sa tulong natin, si SRMG Orly. Meron pala dumating, akala ko wala na. <laughs> Ito, ay hindi nyo kilala to.
Pwede na ba ako?
Talagang iba na to sa akin, iba na to eh. Malayo na to, San Pedro na to eh. So, ang ating Director General ng ating BGPI, walang iba kundi si PCJS Dong. Kung napapansin ninyo, meron tayong national grievance, di ba? Sa dati kasi walang ganon, di ba? Ang ginawa namin, by the proposal ni Senate Top Gun, been approved by the council, na kailangan natin magkaroon ng national grievance na sila ang magpang kasi sila ay katuwang natin na mag-ayos sa mga chapters. Sila ay katuwang natin para implement ang implementing rules ng BGPI. So, yan ang mga national officers. Diba? Isang gwapong guardians! Magandang guardians. <laughs> Okay. So, ituloy ko na to, mga kapatid. Tuloy ko na to. Umpisa na kanina eh. Okay, so doon tayo sa membership ng ating samahan. So, bilang qualified ka ng bagong Guardians of Philippines Incorporated na members, ano bang dapat mga requirements doon? So, una, kailangan citizen, Filipino citizen ka. Ibig sabihin dito ka pinanganak. At legit ka na Pilipino. Meron ba pa rin dito? Wala naman. Founder Pink. Parang <laughs> may lahi yan, half yun eh. May Founder Pink, may lahi. May lahing Bombay, may lahing Pilipino.
Akala ko mga ping inchik, mga Chinese bumping.
So,
Hindi ba?
hindi, Bombay.
Ah,
<laughs> And then, kailangan applicants must have natural virtue of voluntarism. Ibig sabihin, pag pumasok kayo dito, may virtue ng voluntarism. Ang virtue, ibig sabihin, may kusang loob kayo pumasok dito sa samahan. Sabi ko nga, pag pumasok kayo dito, hindi ito samahan na nag-expect kayo ng sahod, nag-expect kayo ng Benefits na mabigay sa inyo ng ating samahan. Ito ay voluntarism. Ibig sabihin tayo, wala tayong sabi dito kay 5. Pagtutulungan na siguro yung pinaka-importante sa atin. So, ibig sabihin, kailangan buksan mo sarili mo. Alamin mo sarili mo. Ito ba ay gusto pumasok dito? Magagampanan ko ba ang aking responsibilidad bilang isang member ng BGPI o hindi? Yun lang tanong naman ng pinaka-importante sa sarili natin. Pag tinanggap mo, mag-apply ka. Maging isang bagong BGPI. Yun ang natin. So kung duda ka sa sarili mo at hindi mo kaya tanggapin yung responsibilidad na bilang isang member ng bagong BGPI, ay malaya ka. Malaya kang hindi makipagsakop sa samahan o tatanggapin mo samahan. Nasa inyo pa rin yung final decision sa inyo yun bilang isang members. So, dapat may good standing in the community ka. Ibig sabihin, wala kang record sa may komunidad ninyo. Barangay TV ka. Wala kang record ng pagnanakaw doon. Wala kang record ng mga issues, na mga criminal issues dyan sa may barangay. So, kasi isa rin yan i-screen namin. And then, must not have been convicted of any crime involving moral turpitude or immorality. Yun. Kailangan wala kang case. Robbery, qualified theft, or pagiging mga crimes, pagpatay, ano ba dyan, kailangan wala kang record. Talaga dito kasi, talagang sabi nga sa meeting namin nga, salain na namin yung card ng members. Hindi bali na ilan na lang, basta yung members na yan ay mayroong sinasabi na virtue of voluntarism. Maraming parami tayo, wala naman tayong kanto na expect na magiging yung kasamahan. So yun talagang yung namin talaga i-post na ang gagawin na salain na natin kung ano bang members ang dapat meron tayo. Kasi once na maging parte ka ng isang organisasyon, ang mangyayari kasi niyan, dala mo pangalan ng BGPI, dala mo pangalan ng samahan. Kung magkaroon ka ng problema doon, ang unang anong tatanong dyan, anong samahan niyo? Yun ang sabi. Ibig sabihin, damay lahat. Mali ng isa, nadadamay na lahat. Diba? And then, yung last, during recruitment, the requirements at least 21. So, ibig sabihin, 21 years old, but not more than 60 years old, and physically and mentally fit. Yan ang natin. Kung 21, 21, ba't 21 namin? Kasi nasa legal age na yan eh. Hindi pwede tayong ng 16, 17, or 18. Dapat 18. Pwede na, kaso tinaas namin ng edad kasi yung sense of maturity, yung knowledge responsibilities, dapat medyo mature na rin. Kaya ginawa namin 21.
Hanggang 60 lang. Kasi pag matanda na, mahirap na ikuanin eh. Hindi na makasabay sa may mga programa na ilulunsad. At ang isa pa dyan, ang mangyari niyan, siguro, bibigyan natin as advisor. Ganun mangyari. So, and then, same ruling pa rin, sa pre-membership requirements, mayroon tawag na application. Doon sa application, si applicant kailangan mag-accomplish ng forms dito. So, dito, ito yung membership form natin na fill upan ninyo sa during markings. Ayan. So, dito, may nakalagay dito na endorsement by, ibig sabihin, kung saan chapter ka, may mag-endorse sa inyo. Kung opisyalis nag-endorse sa inyo, ilagay dito. And then, screen and check by kung sinong officers ang mag-screen nito. And then, ang signatories dito mula sa Charter National Director, tsaka yung Charter National Advisor, tsaka yung Charter National President. Ito yan ang natin. So, picture. So, ito yung form natin na ipilapan natin. At ito naman naka-document control number, itong form na tawag tayo BGPI doc number 001. So, pa natin yan. Nilagyan natin yung sistema kasi para maging malinaw sa atin lahat yung ano pa natin, ano yung guidelines natin. So, doon, kailangan i-accomplish mo yung mga pan doon, i-accomplish mo yung form na yun para maging ka, pabasa mo yan, yung screen during markings. Then, sa markings, to, meron background investigation, interviewin ka. So, kailangan doon, kung sino nag-endorse, kakausapin namin. Ito lang mga kapatid, ha, ipauna ko na sa inyo. Pasensya na tayo kung higpitan namin yung pag-qualify ng applicant. Kasi ang plan namin dito, ang stand kasi namin na kumbaga, pag bagong guardians, bagong sistema, at bagong pananaw sa prinsipyo na bilang isang guardians. Yun ka natin. The rest na hindi na namin tatanggapin yan. So, pasensya na tayo. Inuuna namin sa inyo yan kasi gusto natin magkaroon na maayos na samahan. Dapat yung mga members ay din, medyo masigasig din. Maasahan sa kahit anong oras. Maasahan kapag kailangan ng tawag ng samahan nandoon. So, higipitan na namin yan. Hindi tayo pwede magtanggap at tanggap lang. Kaya sabi nga namin ay pangalan kasi ng BGPI ang dala natin. So, once na may ganung problema yan, apektado yan. Actually, sa previous nating samahan, maraming issue nun. So, gusto natin ibaguhin. So, kailangan natin magkaroon ng tala. Maayos na qualification ng members. And then, pag after ng background investigations, pag napasa sa background investigations, Magkaroon ng presentation of applicants. Doon na, i-present na yung applicants. Sino ang mga applicant na yan during sa marking operations. And then, meron tayong orientation and lecture. So, sa orientation lecture dito, ang una mag-experiment dito, si CNA, siya yung mag-lecture regarding sa pan ng BGPI, sa implementing rules and regulation ng BGPI and other concerns prior to the new organizations. So, yun pa natin. And then, may nakaprogram naman yan, sa mga opisyalis ng NICO, mayroon mga corresponding responsibilities kung sino sa program ang parte ng program ang i-perform niya. Yan ang natin. And then, after ng orientation seminar lectures, meron tayong indoctrination rites. So, yan ang mga, may mga select officers kami na magkaroon doon ng indoctrine kayo, doktrina na. So, yan ang nakalagay naman dyan sa doktrina ng ating CND. Naka-assign niya kay Supremo Su, PCGS Su. So, the last, nakuha natin bilang makatunayan, bilang kay bagong member ng GPI, meron tayong acceptance of the new members. Doon nakaka natin yan na i-recognize na kayo. Doon sa may pag-recognize sa inyo, siyempre, ipakilala kayo doon sa mga lahat ng mga members and officers para magkaroon tayo ng panat ng malinaw na para sa natin kasamahan. Ngayon, ikaw ko na rin, sa members, so okay tayo doon sa may ng members natin, di ba? Si Founder po mamaya, bigyan ko sa ng table mamaya, i-explain na sa inyo yung duties bilang isang members. Ang sa markings naman, ikaw ko lang, meron tayo dito sa membership fee, meron tayong 500. 500 ang membership fee sa ating bagong samahan. Anong 500 na yon? So sa membership fee, 100 bilang sa BGPI membership fee. And then sa ID ninyo, 100. 100 din, 200 na. And then sa marking fee, 50. Yung marking sa ninyo. Kasi ang natin, ang target natin na yung marking na maayos din at maganda din na markings. Di yung gawin lang para mamarkahan lang, hindi. Kaya ang natin dito, ang temporary na appoint namin bilang national marker, si ang ating Soldiva sa CCPGGS tayo. Siya yun ang na-appoint namin, temporary. Kung meron mga kapatid pumasok na may kuwan siya, meron siyang skills sa pagtato, pwede rin natin ito yan. Ilagay natin national marker, pero kailangan dadaan sa proseso ng approval with the council.
And then yung certificate membership, 50 rin. Kailangan meron ka certificate membership din. And then sa food, so 100. So 400 na. Anong tirang 100? Miscellaneous fees. Yun ang mga ginagamit natin ng mga documents, mga binigay sa mga papel, pamphlets, gano'n. So, 50 pesos. Tapos, ang lecture fee, 50 pesos din. Total of 500 pesos. Yun ang pa natin. Yun ang maging setup natin.